Ay ka. <laughs> O, yan na yung mga bag, oh. Bag. one hundred. Maganda to, mo.
Isang size lang yan.
What's up everyone? My name is Muj Narom and for today's vlog, na andito po tayo sa Bagpi, Tiangge, dito sa Taytay, Rizal. Tara, samahan niyo ako.
Lagay mo lang dyan sa isang tabi.
Short pala siya.
Ah, maraming kulay yan, ate.
Short.
Anim na kulay. May nude, may choco brown.
Kaso isang size lang, no?
Ah, kasya medium hanggang to X L.
One, magkano po?
two thirty.
Ah, two thirty.
Cotton three fourteen yung magandang mamahalin rin. May garter yung likod, tsaka may pocket na likod. May isang pocket.
Ah, okay. eighty pesos terno na. Hmm. Pwede na yan. eighty pesos.
Ito na lang? Alin po, ito lang?
Oo.
eighty.
Yan, sa mga bata.
Tayo doon. Mahal to. Hindi pa tayo nakakapunta doon.
one hundred yung mga dress ng bagets.
Hindi lang po.
Ay, wala na yung mga ano, knitted na. Hindi, guys, ang kailangan ko ito.
May ibang kulay pa po yan.
Ay, ano.
Ayan po yung isang design.
Magkano sa ganito?
one eighty. one fifty sa wholesale.
Oh. Ito kasi sa...
Wala na yung long cardigan namin.
Oo. Oo. Ito pala yung wait lang. Matagal ko hinanap na ito. Pasilyo two nine nine. Magkano yun? Yung sa cardigan na may, na may pocket? Ah, one eighty din.
one fifty sa wholesale.
May other color po na ito.
Meron po.
Sige po. Wala na po yung ano, yung parang mga turtleneck dati.
Maganda rin yung banana yan.
Dito po ba yun? Ay, dito nga yun, ma.
Wala pa pong produkto.
Likod yung may, ano na yan, may kawitan.
Oo.
Bagpi pala siya, bagpi.
Ito, baka yan na lang ang bilhin ko, blue.
Wala po pinakamansin namin.
Sketch siya sa likod.
Blue na lang. Tama ba? Yan, maganda yan. Mas okay yan. Oo. Okay. Mas okay yan.
Ito. Parang may ganito na rin ako.
May ganit.
Eco bag, eco bag, ma'am, eco bag.
May ganyan ka na eh. Try mo. Maganda yan.
Ayan.
Oh, yan na lang.
Ano lang kasi, yun, yun yung isa kong klase. Pag yung dilaw.
Hmm.
Dito na lang po dalawa.
Oh, maganda siya.
Magkano po dun sa ano, sa kulay green?
one twenty po, wholesale.
one twenty. Ay, ito po, yung ganyan.
Yan pong nasa, parehas lang po sila.
Ah, one twenty?
X L po kasi ang sukat niya.
Ah, okay. Ga- yung ganito, same din po sa nasa mannequin.
Opo.
Oh. Yung mga ano po, yung mga, ano, ayan oh.
Ito pong dalawa, one ten.
Ah, yung,
Tapos yung, at saka yung pong three quarts sa one ten po yun.
ah, ito.
Opo.
Bakit po mas mura? <laughs> one twenty tong ano.
Mas malaki po kasi sukat nito. Mas malaki ang ano ng tela.
Ah, na to.
Regular size lang po kasi yung iba.
Ah, okay.
Ito yung medium large. Ito po, X L. At saka yung, yan yung dalawang, yung second at saka third. Parehong X L po yan. Kaya po medyo mataas ang presyo niya.
Okay.
Ano pong style gusto nyo? Pakita ko po sa inyo kulay.
Oo nga po, yung ganda eh. Wait lang po ah. Meron ding ano, printed.
Yung pong printer na yan, nakasale na po yan, fifty fifty pieces. fifty pesos na lang.
Ah?
Kaya lang dalawang print na lang.
Ito?
Opo.
Wow.
Kasi po, goods yan. Kaya lang kasi wala na siyang ka-assorted.
Ah, okay.
So, sini fifty pesos, sini, mau, pinapaubos na lang namin.
fifty pesos. <laughs>
Ang tela po niyan, Georgette.
Ah, Georgette.
Mama Grace.
Ano na?
Kunting luwag na lang kasi.
<laughs>
Kunting luwag na lang, oh.
Kaya nga eh. <laughs>
Wala, ang ganda kaya.
Kaya, ang ganda naman ito.
Hmm.
Magkano daw sa ganyan? Ah, three hundred. Mga big sizes. Diyan.
Kunting luwag na lang ito. Kasi
Duster. Sa mga duster, meron one seventy, may one eighty, may one ninety. Depende sa size. two hundred, two hundred ten, two twenty, and two thirty. Ito yung may big size.
two hundred. two hundred pero ano, malaki.
Yung ganyan din pong plain na blue, magkano po?
Alin?
Ayan po yung mga blue, ganyan.
Ay, ito? two thirty po.
Oh, bas. Ah.
Ba't mas, mas mahal yan?
Free size. Cotton linen.
Ah. Ito chalice.
Thank you. Oh. Dalawa.
Sleeveless lang.
Ah, ito. May sleeveless one hundred.
Oo. Kanina eighty. Kaya lang, walang ganong ano, stock. Ay, short lang. Ito kung gusto ko eh.
Ah, ah, sige. Ah, okay.
A few moments later.
Hi guys, kakauwi lang namin from Taytay. And pakita ko lang sa inyo yung ilan sa mga napamili namin. Baka sakali na um, interested din kayo sa ilan sa mga item na to. Start tayo guys dito sa nabili ko na knitted blouse. Pag wholesale price guys is one hundred fifty yata yung price. one hundred fifty, and then kapag uh, isa lang ang bibilin mo is one hundred eighty. Ang naka-hanger uh, is yung navy blue and this one, ito yung isang color, which is para siyang, ayan, cream. And then yung details niya is like this. Yan. Yan yung details niya. Mahilig ako sa mga ganito guys sa knitted kasi sa hindi siya ganun mainit. Then komportable kang gamitin siya. Ito. Lower part ng blouse is ganyan. Nababanat naman siya. Malaki naman kasi yung banat niya. Dalawa yung sa akin and then ito naman yung kay mama. Meron siyang ganitong style sa likod. Then yung harap niya. Ito yung uh, details naman nung sa black.
Tatlo yung binili namin. Navy blue, black, and cream. Display siya doon. Parang ang laki niyang tignan. So, better talaga na sukatin niyo siya. Ito, simple lang naman. Ganito lang yung design niya. Design nung kanyang manggas. May pa ganyan siya. And, uh, meron lang siyang ganito sa baba. Ayan, sa lower part. And then, yung likod niya guys, long back. Ganyan. Bumili rin ako guys ng mga statement shirt gaya nito. Ay, ito, like this one, Be Brave. Unique kasi yung color niya and wala pa akong ganitong color. Free size to guys, worth one hundred pesos. Dalawa yung binili ko, then kay mama naman yung isa. Ito yung isang uh, binili ko pa. one hundred pesos only. Perfect. And ang cute ng pagka-green niya guys. Nakakaputi din to and nakakapayat. Nakalagay naman sa kanya is kindness is key. So hopefully lang guys, itong print is magtagal. Kasi maganda yung tela niya eh, bagsak. Yung mga tahi dyan, ayan. I-make sure nyo na lang guys na okay. Kasi marami ako napansin na hindi siya ganun kapulido. Pero yung quality ng tela niya is super okay kasi yan, bagsak. And then, uh, good siya for everyday use. Ito, seventy-five pesos. Mas gusto ko to guys. Sobrang ano, sobrang ganda ng tela niya. Cotton siya. Hindi naman siya ganun kaiksi. Tapos meron pa siyang, yan, may mga, may bulsa na siya both sides. Dito, isang bulsa lang. This one is fifty pesos only. Bagay pala sila, oh. <laughs> Tapos ito, tsaka ito. <laughs> Anyway, ang next natin is ito. Ayan, bumili rin kami. Ito, one hundred pesos lang to guys. Itong bag. And one hundred pesos. Toko. Ayan, yung banat niya is ganyan naman. Malaki yung banat niya. So, para sa mga parent natin dyan, sa mga mommy, sa mga tita, sa mga lola, <laughs> na medyo malaki na <laughs> ang size, is okay na okay to. I think this one is worth one hundred pesos or ninety-five pesos yata, guys. Ayan, may piping siya. Meron to na sleeveless and then meron din na may manggas. So, hindi naman nalalayo sa isang daan yung price nung terno na. So, either short or tokong, or sleeveless or may sleeves or meron siyang manggas.
Yung may nabili kami before na ganito, eh, uh, ang worth niya is uh, thirty-five pesos only. Imagine that, thirty-five pesos lang. Meron ka ng pambahay na blouse na hindi naman siya mainit talaga guys. Mag- masarap siyang isuot. Last is this one. Um, ito, same din to. Kung din kasi yung bet talaga ni mama. And yung banat niya, laki yung banat niya. Yan. Laki yung banat niya. Mamili lang kayo ng iba't ibang klaseng design doon guys. Marami. And then, yung, yung pangtaas, yung top naman is ganito. Simpleng yung tahi lang, hindi siya yung naka-piping. Pero okay na din, pesos.
eighty
Basta nag-range siya guys sa ganun na price. Yung, yung terno, nag-range siya sa seventy-five to one hundred. Kaya mas maganda guys, mag-ikot-ikot na lang kayo doon sa Taytay Bagpi.
pesos.
Marami kayong mabibili sa halagang kung may one thousand pesos kayo, sobrang dami na na mabibili nyo. Hindi lang para sa inyo ha, para na rin sa mama nyo or sa kapatid or sa anak. Ganon, pangregalo. Marami kayong mabibili doon. So that's pretty much it guys for today's vlog. I hope you enjoyed this video. If you do, please hit the thumbs up button and consider subscribing if you haven't subscribed yet. And I see you guys on my next video. Bye!